Muli po mga katuwang sa agrikultura, eto na naman po ang ating munting lupain, ating pagyamanin sa A T I R T C one. Tunghayan natin. Wastong pamamaraan ng paggawa ng organikong pataba mula sa binurong halaman o fermented plant juice ang siya naman po naming ibabahagi sa inyo ngayon. Ang fermented plant juice ay mula sa mga halamang nagtataglay ng growth hormone na nagpapabilis sa paglaki at paglago ng halaman. Ang F P J or fermented plant juice ay maaaring gamitin sa kabuuan ng paglaki ng pananim at maaari rin itong gamitin bilang growth enhancer o pagpapahusay sa paglaki ng mga alagang hayop. Paano ang paggawa ng F P J or fermented plant juice? Tunghayan na natin.
Magandang araw! Ayan, narito kami upang ipakita or i-demo ang pag-, tamang paggawa ng Fermented Plant Juice or F P J. Okay, ah, sa una, kailangan mo ating tiyakin na malinis ang kapaligiran na ating pagdedemohan or pagpapakitaan. Pangalawa, dapat malinis din ang ating mga sangkap at nahugasan ito. Gaya ng itong talbos ng kangkong. Mag-prepare tayo ng isang kilo, tapos mag-prepare din tayo ng isang kilong banana trunk at isang kilong molasses. Pagkatapos, siguraduhin natin na tayo'y nakasuot ng tamang P P E or Personal Protective Equipment. Okay, yung una, itong mga gloves. Pangalawa, hairnet. Pangatlo, yung mask. Pero binaba ko yung mask ko upang, eh, maintindihan nyo lalo ang ating pagdedemo. Pang-apat, itong apron. Okay, tayo na ay magsimula sa paggawa ng fermented plant juice. Okay, sisimulan nating i-chop ang mga sangkap na ating gagamitin. I-chop natin ito ng isang pulgada or per inches.
I-chop din natin ang banana stalk or banana trunk. Uh, ganoon lang din po, uh, per inches na lang din po ang ating gagamitin. Okay, natapos na natin i-chop yung banana trunk. Pagkatapos, ihahalo natin ito. Paghaluin natin yung dalawang sangkap. Then after that, hahaluan natin siya ng isang kilong molasses. Okay, naihalo natin ang isang kilong molasses. Ngayon, nagagamit na, gagamit naman tayo ng ladle or stick upang haluin ang ating mga sangkap. Uh, yun, natapos na nating haluin yung mga sangkap natin na pinaghalong molasses, isang kilong molasses, uh, isang kilong eh, talbos ng kangkong, at saka isang kilong banana trunk. Okay, pagkatapos niyan ay pupunasan natin ang ating timbang ginamit sa ibabaw at saka sa ilalim upang mapanatiling malinis. Natapos nating linisan, mga kaibigan. So natin gagawin, lalagyan natin ng pampabigat or weights. Lagyan natin siya ng bato dito sa timba upang mag-subside yung mga sangkap na ginamit natin. Pagkatapos natin siya nalagyan ng pampabigat na bato, lalagay naman natin or maglalagay naman tayo ng Manila paper para gamitin pantakip. Gagamitin tayo ng rubber band or lastiko para maisara natin. At pagkatapos, guguntingin natin yung mga sobra na parte ng Manila paper upang presentable naman po tingnan.
Pagkatapos, gagamit tayo ng masking tape upang lagyan ng label yung ating nagawang concoction. So, i-label natin yung ating nagawang concoction upang hindi tayo malito kung anong klase ba itong concoction na to. At lalagyan din natin ng date kung kailan natin to ginawa at date kung kailan natin to i-harvest. At yan na po, natapos na po natin ang ating fermented plant juice. Uh, i-ferment natin siya ng seven to ten days. And after that, pwede natin gamitin. Maraming salamat po.
Hanggang sa susunod pong Miyerkules, munting lupain ating pagyamanin sa A T I R T C one tunghayan natin. Wastong pamamaraan ng paggawa ng organikong pataba mula sa katas ng burong isda o fish amino acid, ipamamalas natin. Dito lamang po sa A T I Ilocos Region.